Phoebus sumagot na sa diss track ni Apoc at SlockOne inaming mas maraming punchline si Ruffian kaysa sa kanya. So tara. Sa unang event nga ng P S P na ginanap sa T I U noong nakaraang taon, kung saan ang main event ay si M-Site kontra Apex, naging maganda nga ang pagtanggap ng mga tao sa liga ng P S P dahil sa mga match-up na solido. Kaya naging maganda ang feedback ng mga battle rap fans sa pagsisimula ng P S P. At ito nga lang nakaraang taon, mas naging hype ang nasabing liga dahil sa binuo nitong tournament na Matira Mayaman dahil halos lahat ay champion ang sumali dito. Pero sa di inaasahang pagkakataon sa isang iglap ay pumangit ang imahe nito sa mga tao dahil sa pagbawi ng panalo ni Mot sa labang J-Black versus Mot na ginanap noong sa Cebu.
Don brilliant idea! Kung matalino si Phoebus, di niya tayo paghaharapin sa first round. Kung matalino si Phoebus, di kanya papabody bag sa harap ng best crowd. Kung matalino si Phoebus, di kanya papalapa sa bagong ako na mala-greyhound. At walang undi-undefeated dito. Parehas lang natin to na debut, kaya we're standing on the same ground.
Congrats sa huli mong laban. Ang lakas mo nung ahon. Angas, biglang pinalagan yung matagal nang humahamon. Nahulaan mo mga banat, advance yung sulat mo, idol. Sa madaling salita, pinaghandaan mo muna, tsaka ka pumatol. Oo, yung pistol di tumama, yung mga setup na ruin. Galing ba naman sa sunod-sunod na laban, daming ganap at tungkulin. Nung sa Batang Quiapo, napasama, dun mo inasam na hamunin. Alam mo kasing ubos na yung bala, lalo't galing sa shooting. Oh.
Ang boto ng hurado na mag-a-advance sa second round para sa Matira Mayaman, three, two, magingay para kay Mot! Tol, sa akin, ikaw panalo dun. Sige, kahit wala si J-Black dito. Kasi ako talaga, kaya tumagal yung judging, tinignan ko yung... Ako, personally, J-Black talaga ako dun eh. Totoo talaga. Eto si Mot, kapatid ko to, kapatid ko. Pero first time ever na babaguhin ko personally, ako na lang yung magja-judge na ang nanalo si J-Black. Okay? Okay? Ako lang yung magja-judge sa... Kasi marunong naman ako talaga manood ng battle eh. Marunong naman ako magurado eh. So, ang boto, babaguhin ko, ang panalo si J-Black!
At agad nang nasundan ng issue dahil sa hindi inaasahang pagkakataon. Hindi na sumipot si Aklas sa round two ng tournament ng Matira Mayaman dahil sa ilang dahilan.
Di nyo na ulit ako makukuha. Malalagasan kayo ngayon ng isa. Sira na yung tournament nyo. Yung mananalo sa round two, rekta kagad semis. Kasi nag-back out siya class kasi tinaranta nyo. Wala nang next round, out na ako!
At ito nga lang, meron na namang issue na kinakaharap ang nasabing liga dahil sa pagbura ng labang Saki versus Yang Wan. Binura ito ng P S P dahil sa tinira ni Saki si Andrew E.
Dinamay pa si D J Med at Moro Beats. Tangina, di papasok yan. Kesa naman sa mga kantang gawa ni Andrew E, puros tinagalog lang. Find an, find an ugly woman, tinagalog lang yun eh. Tsaka ano? At least makabuluhan yung kanta ng Moro Beats. Hindi puros hugot at labsungan. E tangina yung mga kanta ni Andrew E, puro... Isipin mo, Moro Beats, mahal kong Pilipinas. Andrew E, Binibirocha.
Dahil dito halo-halo ang reaksyon ng mga battle rap fans, pero mas lamang nagsasabing sablay ang naging desisyon ng P S P. Nagsorry naman ang ulo ng P S P na si Mister Phoebus dahil sa nangyari. Dahil sa mga issue na kinakaharap ng P S P, naglabas ng diss track dito si Apoc.
Gimmick artists, get them events, borders them with Isa boy champ, sell lots of tickets, cut talent fees after you mama did it, had pays to vapors, sponsorship, but looked away when Flavor offered millions. They just wanna make an honest living and some don't even have a pot to piss in. Stop the English, sige na tatagalogin ko na kasi bobo si Fees. Wala raw kita ang mga events, so paano yan naging negosyo legit? Lamang expenses kesa sa income, pero palagi may pondo si bitch. I don't have to be a genius to know what the fuck money laundering is.
At ito nga lang simpleng sagot ni Phoebus. Sa kabilang balita naman, dalawang dark horse nga ang natitira sa kabilang bracket kung saan maghaharap sa semifinals ng Isa Buhay. Ito nga ay si SlockOne kontra Bitroom. Hindi nga sila inaasahan na makakaabot sa semifinals, pero sinira nila expectation ng mga fans. Naging maganda ang labang G-Clown versus Bitroom, pero may mga nabasa ako sa comment section na dapat daw kay G-Clown laban na yun.
Habang ikaw, estilo, nanatili sa agat, wala kang tamod na malabas, puro tsupa ka lang kay Smag. Wala kang sariling estilo na dito sa ating liga umambag. Wala kang tamod, tang ina mo, sa ihi ka lang tumatak.
Hoy! Sasuke na long back!
Mo, lahat ng minamay day mo mukhang throwback. Old school attire. Anong akala mo? Nice? Cool? Gago, mukha kang kaklase ni Enrile nung high school.
At sa labang SlockOne versus Ruffian, ito nga ang tinuturing na Battle of the Night ng gabi na yon dahil sa magandang palitan nila all three rounds.
Squatter ka! Yung bansag na yan sa'yo ay saktong-saktong bagay na bagay dahil katerno ng Slack ay barong-barong. Ah! Anong planong gawin dahil hinahain mo daw men ay parang lalong nagiging delikado na ba talaga o baka may halong lasong galing kay Poison thirteen? Kahit sumabay sa gago, ba't ako mababahala dahil ako'y Glock nine para sa'yo at dun sa pumatay kay Lando? Nadamay ba ang inyong grupo?
Huwag nang magulat pa. Hindi, napansin lang ng guro na iba yung handwriting mo sa class, may tagasulat ka!
Rom, dinamay yung pamilya niya, nauga, nagrebat, kaya galit agad. Sabi, gusto ba syutahin yung ate ko? Malabo ata, pre. Di ka na namin kailangan doon, may aso na kami. Uy, grabe to. Ngayon, alam na namin nagsusyota ng aso yung ate mo. Ayop na yan. Tangina mo. Sarap ng buhay mo ah. Tanggap-tanggap lang ng pera. Nagpapakasasa ka habang yung bayaw mo andun sa gate nakakadena. Putang ina ka.
Sa live nga ni SlockOne, dito inamin niyang mas lamang talaga sa punchline si Ruffian, pero masyadong umano na mahaba ang rounds nito.
Hindi, hindi nila naintindihan. Kung sa totoo lang ha, sa totoo lang talaga. Kung ano, kung bilangan ng punchline counts, malaki talagang ilalamang ni Ruffian sa akin. Kasi, ano si Ruffian eh, um, sinandalan niya talaga yung punchline counts, naka one two siya eh. one two, kadalasan one two, tapos sa setup siya para makapagbitaw ulit ng mga one two, one two, tapos sunod-sunod, sunod-sunod yung one two niya. Tapos, ang problema sobrang ano eh, sobrang haba, ang haba talaga. Siguro yung round one niya, pwede nang hatiin yun, round one, round two. Sa ano ko lang.
So kayo ba, kanino kayo mas papanig sa labang SlockOne versus Beatroom? At sa mga issues na kinakaharap ng P S P, anong reaction nyo dito? Tingin nyo ba may P S P pa din sa two thousand twenty-five? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.